Hi mga mahal, ang ating topic ngayon at tinatanong ni Larry, ang tanong niya ay ano daw ang unang nakakasagap pagka inilagay yung puti doon sa loob? Yung bang santol doon sa kaloob-looban o yung dingding o kaya naman yung lagus. Pasensya na kayo guys kung marami tayong katawagan ngayon sa mga sinasabi ko ha. Sana maintindihan nyo. Marami po kasi na bawal ngayon. Kaya bihira din po ako nga makapag-upload kasi nahihirapan akong sabihin yung mga tanong ninyo kung paano ko sasabihin sa inyo yon na naiintindihan nyo pa din. So, interesado ko bang malaman ko anong kasagot? Please keep watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot ko kung ano yung nauuna na nakakaramdam o nakakasagap. So, syempre, yung lagusan. Doon po nararamdaman yan. So, ano ang pakiramdam? So, syempre, mainit po. So, sana nasagot ko ng tama ang tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.